Naalala ko, nung hindi ko makakalimutan, nung bago kami dito, ang experience namin ni Riona ay yung
Oh, thank you. Hello guys! Kamusta kayong lahat? Magandang tanghali sa inyo. Magandang tanghali sa inyo guys. Galing kami sa labas kasi galing kami sa doktor. Masakit kasi tiyan ko kagabi, no? Sabi ng doktor, eh dahil nga sa endoscopy ko, napuno ng ano yun,
ng hangin. So, niresetahan ako ng ano, ng para sa hangin. Para mawala ang aking ano, spasm. What do you call it, babe? Spasm.
Spasms, apparently. But yeah, also like the gas, 'cause they inject you with air.
Oo, in-inject kasi yung pag-endoscopy kasi, eh, oo.
They blow up the tummy with air, don't they?
Oo, they blow up your tummy to see the, the camera, to, to see everything. Bigyan nila ng air.
Roll over.
So, ngayon hindi maano. So, guys, ano, galing kami dito sa labas, sa tapat namin, may bago silang Dunkin.
You try some?
Yeah, you try it first, babe. Tapos, what is the brand of that? What is the...
Hmm.
Hindi na ako nag-video-video doon kanina kasi nga eh, basta may pakiramdam ko nung naglalakad na kami pa uwi, ayun, maganda na yung pakiramdam ko. What is the brand of that? Nakakatuwa yung, yung convenience store sa tapat namin.
Roll over.
It's so cool. Bago siyang convenience store. Tapos meron silang sausage na ganito, footlong. Tapos meron din silang Dunkin' Donuts. And then, meron din silang Pret, Pret the Manger. How to pronounce it, babe? Pret the Manger. That's the spelling.
Pret a manger.
<laughs> Pret the Manger.
Pret a manger. If you try and pronounce it a little bit French, then yeah.
Oh, it's a French. Pret a Manger. I don't know how to pronounce it right. Pret a Manger.
Hmm.
So, yun, bumili si Adrian ng coffee niya dun sa Pret. Pret na lang para hindi na ako magkamali.
It's got mustard and chili sauce on it.
<laughs> Is it spicy?
It's a little bit mustardy.
Mm. Mm. The doctor said I need to eat the, need to take the, ano, the medicine before I eat.
Mm-hmm. I'm gonna take this. I'm going to work. Bye.
So, yun, iniresetahan ako ng ganito. Para sa spasm yata ng ano ko. But anyway, yun nga nakakatuwa yung bago naming ano, yung convenience store dyan. Kagagawa lang nun. Siguro mga ginawa nila four months ago. Tapos dumaan na kami. Pagkatapos namin sa doctor, dinaanan ko nga namin gamot namin, no. Si Adrian magang-maga, no, kasi kagabi hindi ako nakatulog. Talaga kagabi. Ako naiyak. Ilang gabi na ako paggabi, masakit siya. Yun, mm, pagkatapos ng ano ko, parang lumala pa yung <laughs> sakit ng tiyan ko pagkatapos ng endoscopy, no.
Eh, ang sakit-sakit talaga kagabi. No isang araw pa talaga dapat kami tatawag sa doktor. Pinigil ko siya. Sabi ko, wala na, wala na may sakit. Kaso kagabi, bumalik nung gabi. Iyak ako na iyak. Para akong <laughs> baka na. Iyak ako na iyak kagabi. Kung sa Pilipinas siguro, nagpa-confine na ako. <laughs> Eh dito, eh, di pa namin naranasang mag-emergency. So ayun, tiniis ko na lang. Iyak na ako na iyak. Hilot siya ng hilot sa tiyan ko. Nung umaga na wala naman siya. Tapos eh, tumawag na si Adrian ng doktor. Lagi siya tumatawag sa doktor ko eh. So ayun, pagkatapos namin sa doktor, ayun nga, tumawag yung doktor, no. Tumawag yung doktor, tapos sabi eh, ano daw yon yung hangin. Kasi nga pag na-endoscopy ka o gastroscopy, yung upper na ganun, bago nila, ano, pinapump muna nila ng air yung ano, tiyan mo, para makita lahat, malinaw. Eh, iyon, yung may natrap daw na air, ngayon natrap yung hangin sa loob. Ang sakit kaya dighay ako na dighay. Tapos ayun pala, uminom na nga ako ng gamot bago pa ako magkikwento. So ito daw, three times a day. Niloloko ko nga ni Adrian, sabi ni <laughs> Adrian kanina pa uwi namin. Ano, ang dami ko na daw gamot dun sa ano namin. Ang dami ko na daw gamot dun sa cupboard namin sa bedroom. Gawin ko na lang daw <laughs> business. Eto pa kasi, ayan. Dalawa yung pinick up namin na gamot. So, bali ang check-up dito, laging free. Pero bag bago yung reseta sa'yo, may bayad nine pounds. nine pound ninety for every prescription na yun. Yun lang yung halaga niya. Pero yung, yung check-up, wala siyang ano, bayad. So, ayan nga. Tapos may mga iba pa akong klase doon. Yung iba namang ano ko nun, di ko na inano. Pero wala naman ako <laughs> sakit na malala. Wala naman akong sakit na malala, guys. Talaga lang na kung ano-ano sumasakit sa akin. So, yun nga, pagkatawag ni Adrian kanina sa doktor, ano, niresetahan na ako. Ganun, pag dito kasi pagtatawag ka sa doktor, pag may masakit, may, may sakit ka, tatawag ka muna sa clinic. Tapos sasabihin nila sa'yo kung pwede, kung gust, kung, kung importante, kung gusto mo silang makita, ganon. O pag di naman importante, riresetahan ka nila. Kung, kung alam naman nila ang igagamot na sa'yo, riresetahan ka na nila, pipick upin mo sa clinic, yung sa pharmacy. Minsan matagal din. Noon, si Adrian lagi naghihintay doon. So, ayun nga, pagkagaling namin ng pharmacy, eh, may katabi yung, nilakad, naglakad lang kami para maka-exercise din kami. Tapos, eh, malapit lang naman dito yung pharmacy, mga siguro seven minutes ng lakad. Tapos yung katabi noon yung ano, konting lakad lang, malapit si doon, mga four minutes yung Aldi. Malapit lang dito sa amin. So, yun nga, pagkatapos namin ng, ng pharmacy, kinuha namin yung gamot, naglakad kami pabalik na, dumaan kami sa Aldi. Eh, yung Aldi, mga four minutes lang dito, guys. So, ayun, namili ako kasi wala na naman yung ala akong lulutuin mamaya. <clears throat> So, binili ko si Riona minsan ng pandagdag sa lunch niya, oh. Ayan, tinapay.
How to pronounce it? Pronounce it? Pains au chocolat.
Pain au chocolat.
Paano chocolat? Tingnan niyo naman yung spelling, oh. Again?
Pan au chocolat is the closest you can get to it.
Yeah. So, yun nga, pag binasa mo siya, pay, pains au chocolat. Pero pala, pants out, pants au chocolat.
No S, pan.
Just pan.
Pan au chocolat.
Pan au chocolat.
That's it.
<laughs> Pan au chocolat. French, babe. Is it French?
Yeah.
Oh, French.
Yeah, chocolate bread.
Oh, yan, ganyan. May laman siyang chocolate. May palaman siyang chocolate.
Yeah, and I will have one, thank you.
You want one?
Yeah, throw it over here.
No, I will not throw it, babe. It will... Ano? Be...
Oh, and can I have my uh, pork crisps that I bought?
Where?
They're in there somewhere. Uh, thank you, my love.
Thank you for today, babe.
Thank you.
Thank you. So, yun nga, no? So, ito. Ayun, isa-isa mo siya. May, may plastic naman siya eh, kaya mabibi, madadala niya sa lunch niya. Kasi ano, ang lunch ni Riona minsan, pinadadalan ko siya minsan sushi, tinapay, tapos crisps, fruits, saka drinks. Yan. Tapos to, sa kanya din yan. Binili ko siya ng Dunkin. You know what they have in Aldi, the little store, the car. I am tempted earlier to get one for her. Because she loves car.
Yeah.
Ayan, bumili si Adrian ng strawberries. Mahilig si Adrian sa strawberries. Tapos, pomegranate. Pomegranate ba, babe?
Yeah. I'm sorry, babe, but can I focus? Yes.
<laughs> Katrabaho si Adrian, naiistorbo ko tuloy. Sorry, love. Tapos, bumili siya na, bumili siya ng ulam nila mamaya, ng food nila, dinner nila mamaya. Si Riona tsaka si Adrian, itong beef steak. Beef. Sirloin, sirloin steak. Ayan. Para sa kay Adrian yan at kay Riona mamaya. Tapos, ay ano ba to? Protein crisps. Ayan pala siguro hinahanap niya, protein crisps. Adrian. Tapos ito, gusto kong itry ito para kay Riona. Baon din niya. Oh. Chicken. Snack chicken. Gano'n. One, seventeen grams of protein. So, ayan. Matutuwa si Riona sa mga bago niyang mga ano, blueberries. Kay Adrian yung mga prutas na yan. Ayan. Mint. Ay, mints pala. Mints. So, mamaya, ang lulutuin ni Adrian ay steak. You don't have chips.
No, we don't. We've got potato.
Ah, meron.
We've got potatoes.
Oh,
I don't even mind having it with rice and gravy, babe, quite honestly.
Okay, good. Then, so, magra-rice na lang daw siya at gravy. Gagawa ko siya ng gravy. Gustong-gusto niya pag ginagawa ko siya ng gravy. Tapos, ayan, bumili ako ng travel tissue. Tapos, eto. Sushi again. Binili ko si Riona para pambaon niya. Ayan. Minsan, na, minsan kasi yung ginagawa ko, eh, isa lang flavor. Eh, pag gantong binili mo siya, eh, ayan, iba-iba yung flavor niya. Nakakatuwa. Oh, diba? Hindi siya masasawa. Yung ginagawa ko sa kanya, eh, kung tuna lang, lahat yung tuna. Eh, ito ibang flavor. Para hindi naman siya masawa. Tapos, ayan pa. Oh. Baon ko siya. Pwede naman siyang bumili sa kantin. May, meron siyang pera dun sa ano. Eh, dina, ina, uh, dina-download ko yung ano. May pera siya dun ka, sa mapa, sa, sa apps. Ganon. Kaso nananawa siyang bumili sa kantin kasi paulit-ulit nga naman yung tinda. Custard cream. Eto, binili ko din para sa kanya. Tatry ko pa kung magustuhan niya. Kung hindi ako na naman kakain yan. So, mag, mag-ano ako mamaya. Magluluto ako ng ano. Mag-stir fry ako ng noodles, guys. Namimiss ko yung ano, noodles eh. Ayan, mga gulay. Ayan, egg noodles. Nakakatuwa ng egg noodles. Ayan. Tapos, ayan, cheese bacon. Ayan, cheese bacon. At, ang ganda ng ano nila doon, toge. Ang lalaki, bean sprout. Tapos, etong ano, ito ulam ko mamaya. Wings, chicken wings. Tapos, bumili kami ng candles. Nakalimutan na ni Adrian yung bulaklak kanina. Ang bango ng candle. Lime and basil. Amoy, amoy hotel. Ang bango. Ang bango din. Ang bango, guys. Ito naman, ano, peony blush. Ang bango. Parang mas gusto ko to kaysa sa Yankee. Kasi yung Yankee masyadong mabango, masyadong sobrang strong ng amoy niya. Ito medyo light lang. Tsaka maganda kasi dalawa yung ano niya, oh. Tick niya, dalawa. Walang matitira. Mauubos talaga. Ang bango. Doon na nga kami bibili ng candle. Mura pa. So, ayun guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung aming dinner. So guys, mag-start na tayo magluto-luto. Medyo na-late na yata ako ng... Medyo na-late na akong pagre-ready magluto. Saglit lang naman maluto itong mga to.
Yung kanin, may kanin naman kami. So, yun. Habang ginagawa ko to, sasagutin ko yung may question. <laughs> Isa-isa lang ang question. <laughs> Wow. Para naman. Gasa natin tong mga gulay. Gawa tayo ng stir-fry noodles, guys. So, ayun, ayun, may nagtanong, sabi niya, kailan ako nagsimulang mag-vlog? Nagsimula akong mag-vlog noong last year. Last year lang ako nagsimula mag-vlog. Pero, dumating kami dito ay twenty eighteen. twenty eighteen kami dumating dito. Yan, last year ako, last year lang ako nagsimulang mag-vlog-vlog. Nakumbinsi ko si Adrian. Napayagan ako mag-vlog. <laughs> Nung una ayaw niya eh, kasi nga yung privacy daw namin. Mahilig ako mag-edit, ganun, ng mga videos. Nilalagay ko sa Facebook. Sabi ko, bakit hindi ako mag-ano, mag, ano, mag-vlog. Tapos, diba, mga umpisa namin mga vlog, siya pa nga sumasama. <laughs> Ngayon, hindi siya makasama ngayon masyado sa vlog ko, guys. Sobrang busy niya ngayon. Ang dami niyang ginagawang work. Tapos, eh, minsan, nung pag kumakain nga kami, eh, yung mind niya nasa work pa din. Masyadong seryoso. Sobrang busy niya. Tsaka kasasama din kasi niya sa akin kada doctor appointment ko. Ano, yun, na-skip niya yung work niya. Sumasama siya sa akin. Ayun, kaya sobrang busy niya ngayon. Tapos yung pangalawang question, how did Riona adjust sa school? Nung nakarating kami dito sa twenty eighteen nga, nung dumating kami dito, eight years old pa lang siya noon. So, nung nasa Pilipinas siya, elementary siya, grade two. Grade two. Dapat pagdating niya dito, grade three. Eh, sa age pala yung pinagbabatayan dito. So, pina-skip na sa kanya grade three. Nag-straight na siya ng grade four. So, eight years old siya, grade four na siya dito, guys. Tapos, eh, lagi ko siyang tinatanong kapag ka galing niya, sa, kasi hinahatid sundo namin siya. Malapit lang yung primary school na pinapasukan niya dito sa bahay. Naglalakad kami, hinahatid ko, sundo ko siya. Kaya yung exercise ko nun, balik-balik ako nun. Tapos si Adrian yun, kalagi din namin kasama, hatid sundo. Minsan lang siya magpunta nun sa ano, work. Lagi talaga siyang working from home. So, syempre, nung nasa Pilipinas kami, hindi ko naman siya kinakausap ng English. Hindi ko naman alam na mapupunta kami o matitira kami sa ganito, no. So, syempre, nag-adjust din si Riona. Syempre, nung nasa school siya, siya lang yung ano, yung hindi masyadong maano mag-English. Pero hindi naman siya nahirapan kasi, eh, alam niyo, may mga bata, pag mga ganun, madaling matuto. Tsaka maganda yung primary dito, hindi ka persado.
Mga tinuturo sa kanila. Mga hindi sila, hindi, hindi mahigpit, hindi pwersado yung mga bata, hindi stress. So, hindi naman siya nahirapan. Tapos, pag tinatanong ko naman siya, tapos pag araw-araw, lagi ko siyang tinatanong, nahirapan ka ba anak? Nahirapan ka ba sa school? Sabi niya, hindi naman, okay naman. Tinatanong ko kung ano ginagawa nila. Uh, minsan doon nanonood sila ng movie, tapos may mga games. Tapos siya mabait yung teacher nila. Hindi naman siya na ano, hanggang sa siguro ilang buwan lang, siguro mga four months lang, five months, magaling na siyang mag-English. Magaling pa sa akin. <laughs> Natatawa na siya sa English ko. Tapos, eh, yun nga, eight years old siya dito. Tapos yung sa weather, yun siguro ang ano, ma, na ano kami, medyo alam kong malamig dito. Alam ko sa Pilipinas pa lang, naisip ko sa U K, malamig. Umuulan minsan ng yelo, tsaka malamig. Pero nagulat ako. Ako yung parang na-shock talaga na laging kulimlim pag winter at autumn. Laging umuulan. Talagang hindi ako <laughs> makapaniwala na halos araw-araw umuulan. Tapos hindi lang basta umuulan, kulimlim pa. Minsan eh, alas dose na eh, para lang alas sais ng umaga. Yun, kulimlim. Nakakasad pag ganun kulimlim lagi. Tapos malamig. Tapos ang hangin niya, sobra. Pag humangin ng todo, sobra. Minsan, naalala ko, nung hindi ko makakalimutan, nung bago kami dito, ang experience namin ni Riona eh yung hinatid ko siya sa school. Eh, hindi ko naman sure masyado pang kilala yung weather dito. Yung sinasabi nilang British weather, no? Ano, umalis kami, medyo maaraw-araw pa siya. Eh, hindi ala akong dalang payong. Hindi ko alam. Hindi, sa Pilipinas kasi hindi naman ako nagche-check ng weather. Pero pag nandito ka na, natira ka na sa U K, maya't maya, pag aalis ka, kailangan mo i-check yung weather. <laughs> Kasi malalaman mo kung uulan talaga. So, yun nga, sinundo ko siya, wala akong dalang payong, no. Lakas ng ulan pag uwi namin. Tapos, ang lamig pa. Lamig pa. Talagang para kaming basang sisiw. Ang awa sa amin si Adrian, tinext ko siya nung ano. Yun. Mula nun, natuto na talaga ako. Kahit pag nakita akong kulimlim, kahit sasabihin sa weather, hindi uulan, nagdadala ako payong, basta susunduin ko siya. Nagdadala na ako ng payong. Yung malaking payong talaga. <laughs> Dito, nagpapayong lang sila kapag ka umuulan. Pero sa summer, wala kang makikitang nakapayong. Lahat nagpapainit. So, iyon yung weather. Tapos, pinasusuotan ko siya ng ano, alalang-alala ko sa kanya. Kasi, siyempre, bata pa, eight years old. Alalang-alala ko sa kanya pag naglalakad kami. Oh, ano ba? Ah, okay lang ba yung ano mo? Yung, di ka ba giniginaw, ganon. Binibili ko siya ng ano, ng thermal. Pinasususong ko siya ng ano, susong-susong yung makakapal. Tapos, naka-jacket naman sila.
Ako talaga yung ano, yung lamig. Nagulat ako sa lamig dito. Sobrang lamig. Tsaka, kasi galing din naman ako sa bansa nung araw na umuulan din ng yelo, malamig. Pero dito, ibang weather talaga dito. Talagang malamig tapos eh, yung hangin. Parang pag nadaanan ka ng hangin, nung natatandaan ko, nag, nag, nung bago-bago pa lang kami dito, susunduin ko siya, no? Tapos naka-double na akong jacket. Apat yata sinusuot ko. Apat na susunod ko noon. Kasi pag nada, parang pilik, pakiramdam ko, pag nadaanan ako ng hangin, mag-freeze ako. Parang magyayelo <laughs> buong katawan ko. Kasi yung nadadaanan namin sa, nadadaanan namin sa park, sa field, eh, bakante. So, syempre, nasasapul ka ng hangin, no? Yung apat-apat ang suot ko noon, hindi ko makakalimutan yun. Naka-thermal na ako. Tapos may another jump, yung ano, sweatshirt pa ako. Tapos may another pa. Tapos yun yung jacket. Tapos yung sa, ano, sa ganto. Ang kapal ng suot ko. Naka-legging na ako. Naka-joggers pa ako. Pero ngayon, kasi bago kami no, no. Pero ngayon, eh, ewan ko, depende na rin siguro sa age ko. <laughs> Pero ngayon, eh, medyo na-adjust na ako. Hindi na ako ganun ka, ano, giniginaw pa rin ako, pero hindi na ako nagsusuot ng apat na layer. Mga tatlo na lang <laughs> minsan. Ay, ganun na lang. So, yun. Yun ang kanyang adjustment dito. So, kailangan ko ng bilisan ang aking pagluluto. So guys, yung ibang question nyo sa isang ano ko naman sasagutin, ano, sa isang vlog ko naman sasagutin.
Mm, yes, you like it? Mm. Oh, nice. Today.
Yeah, sorry for not being in the blog much recently, guys. I've been busy with work, having fun with work.
Mm-hmm, yeah.
So, um, soon I'll be back to cooking. I'll be in the kitchen.
<laughs> It's your turn soon.
Yeah.
<laughs> Okay guys, thank you for watching. God bless you all.